Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa. Una, higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang mga ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa mga pagkakataong ito, pahintulutan ninyo ilalahad ko ngayon ang nakukuha nating ulat hinggil sa nagiging kalagayan ng Santo Papa nang siya ay nakaratay sa higaan ng may sakit sa isang ospital sa Roma, sa Gemelli Polyclinic Hospital, saan nakaratay siya, nakahiga siya sa loob ng 40 araw, 40 days in the hospital. Yan ang naganap sa Pope bago nag-Ash Wednesday at nakalabas ng ospital, bago naman ang Semana Santa, kamakailan lang. Sa isang press conference, saan nagsalita ang head ng medical team, ang head ng mga doktor, mga nurses na nangangalaga sa kalusugan ng Papa noong mga panahon na yan, na si Dr. Sergio Alfieri, nagkaroon ng linaw na ito pala nga Santo Papa, si Pope Francis, ay dalawang beses na kamuntik ng namatay. Ayon kay Dr. Alfieri sa naturang press conference, maging sila umano, magiging sila ang mga doktor ng Papa, ay nawala na ng pag-asa. Masyado na silang dismayado, discouraged, at may mga pagkakataon ngang nag-isip sila, alin dito, itigil na natin ang pagbigay ng gamot sa Santo Papa at hayaan na natin siyang mamatay o Magpatuloy pa rin tayo sa ating paggamot sa kanya, sa anumang kinakailangan droga, sa anumang kailangan medisina, kahit sa kabila ng mga risgo o mga magiging hindi magandang epekto sa naturang paggamot. At silang lahat umano ay nawalan na talaga ng pag-asa na makaraos ang Santo Papa. Napakahirap pala ng nagiging kalagayan ni Pope Francis. At ayon nga kay Dr. Alfieri, dalawang beses na talagang sa paningin nila, eh, wala na, tapos na ang Santo Papa. At ang sabi ni Dr. Alfieri, sa kabila ng lahat umano, malakas ang Santo Papa, matibay, matapang. At sabi umano ng Santo Papa, eh, kahit na anong posibleng gamot, gamutin ninyo kung sa paningin ninyo, ito ay nakakabuti sa akin. Ito ay sa pamamagitan ng personal nurse ng Santo Papa. Nakalimutan ko nung pangalan ng personal nurse na yan. At ang sabi daw ng nurse ay isang lalaki, sige, gamutin natin, kahit anong gamot na available na kailangan gagamitin natin. At walang sino mang bibigay. At wala nang bumigay. Ang pinakapantindi umano ayon kay Dr. Alfieri, at ito ay dalawang beses nangyari, na pagka kumakain ng Pope, mga kumakain ng Santo Papa, bigla itong magsuka na nakakasama sa kanya at talagang mamamatay na. Sus, sa mga sandaling ito, nais na nilang tumigil. Pero ika nga, sabi nga daw ng Pope, go on, walang bibitiw, walang bibigay. Lahat tayo sa pamamagitan ng kanyang personal nurse. At so ginawa nila lahat, ginawang lahat nila Alfieri, kung ano ang naisip nila, ginagawa nila sa kabila umano ng mga risgo, sa kabila ng mga hindi maaaring maging magandang epekto. At ito umano ng Santo Papa, ang sinabi umano sa kanila ng Santo Papa minsan nang nakapagsalita ito, ang mahalaga, ipaalam ninyo sa akin kung ano talaga ang tunay kong kalagayan. So, ang Pope, okay na siya, handa na siya, anuman ang mangyari sa kanyang buhay.
At isa pa ang sabi ni Dr. Alfieri, napaka-powerful, napakabisang gamot ng mga panalangin. Dahil marami daw sila umanong natanggap ng mga nagpapahayag at mayroon silang mga napapanood sa digital tools na mga panalangin para sa pagaling ng Santo Papa sa halos lahat na bahagi ng mundo na nagsasabing sana gagaling ang Santo Papa. At napansin umano nila Dr. Alfieri na dahil sa mga panalangin ito, unti-unting lumakas ang Santo Papa na sila mismo hindi makakapaniwala. Palakas ng palakas ang Santo Papa. Kaya dito nga mga kagabay, tayo, bihira sa atin ang nakaalam sa nagiging tunay na kalagayan ng Santo Papa. Ngunit very honest ang Santo Papa na malaman ng buong sanglibutan kung ano ang tunay niyang kalagayan. Ayaw niyang itago sa kanya at ayaw niyang itago sa publiko. Kaya dahil sa kahilingan ito ng Papa, nagawa ang naturang press conference ng kanyang medical team. So tayong mga sumasampalataya, tayong mga lalong-lalo na tayong mga Romano Katoliko, dahil yan ang tawag sa atin, Kristiyano Katoliko, Romano Katoliko, masaya tayo sapagkat dahil sa panalangin natin, dahil nilalahat ni Pope Francis pagpapasalamat, ang nilalahat niya pagpapasalamat sa mga panalangin, sa mga misa, healing mass ng kanyang mga kaparian, ng kanyang mga obispo, ng kanyang mga kardinal, na gagaling malampasan ng Santo Papa ang malapit na niyang pagkamatay sana. Ito ang sinabi ng mga doktor. Wala na silang pag-asa, nawala na sila ng pag-asa, nahirapan silang magdesisyon kung ituloy ang paggamot o pabayaan na lamang nadadaan na mamatay ang Pope. Pero ang sabi nga daw ng Pope, na hinangaan nila ang tapang, ipaalam lang ninyo sa akin ang totoo kong kalagayan, ipalabas natin sa publiko ang totoo kong kalagayan, pero walang sino mang bibigay, walang sino man ang Itigil sa paggamot sa akin kung yan ang kailangan. At tandaan natin, dalawang beses na talagang muntik na mamatay ang Santo Papa. Dalawang beses na talagang susuko na ang kanyang mga doktor. Yan ang nagiging report ni Dr. Sergio Alfieri ng Gemelli Polyclinic Hospital.